Kamusta na po ang monitoring natin, sir, doon po sa mga kababayan natin na nasa Hawaii po na ngayon no, eh, sabi nga eh, apektado nung wildfire?
Ngayon mismo, yung ating konsulado nandun na sa ground, no?
Opo.
Sa Wailuku, doon sa Maui mismo, no?
Opo. Yes, sir.
Ang problema kasi ngayon, pati sila, <laughs> nahirapan kami makipag-contact sa kanila kasi masama talaga yung signal.
Opo. Signal.
Na gano'n pa man, nandun na sila para makakuha ng verified information tungkol sa ating mga distress.
Opo.
Kasi right now, wala pa tayong tunay na information ilan, sino ang Pilipino apektado.
Yes.
Although, we're almost sure dahil Lahaina yan na may mga Lahaina, yung resort, may mga Filipino-American dyan, for sure, some na nawala ng bahay, mga Filipino-American o Filipino.
Opo. Yes.
For sure yan ang for sure. Sana wala sa mga 99 na umabot na namatay ay Filipino.
Opo.
So, ngayon po, ang oras ngayon sa Hawaii is minus 18 hours, mga 7 or
Mm. Gabi.
ng gabi ng isang araw, no, ng hapon, no?
Opo. Opo, opo. Opo, opo.
So, ipapasok ko kayo sa aking asek, si Chaco Cortez, kasi meron kaming idea paano pa sila tutulungan, no, yung ating mga kababayan. Yung tungkol to sa mga dokumento nila.
Opo, opo.
Hello ho, magandang hapon po uli.
Opo.
Natulad po na nasabi ni Usec De Vega, itong mga konsulado po natin ay nandun na po sa Wailuku para mag-hold at mag-conduct ng isang tinatawag na special consular mission. Ito po ay para sa mga kababayan natin na nag-a-apply ng mga kailangan nila.
Opo.
What we're trying to do is making arrangements para one, ma-waive na ho muna yung mga documentary requirements, and two, ma-waive din yung o kaya magkaroon ng funding para doon sa kanilang mga consular fees. Ito para pantulong natin because at some point talagang pag nalimas lahat ng mga pag-aari ninyo at wala na kayong dokumento, then perhaps the first thing na to do is to get a Philippine passport, at least yung something to prove identity na pinaka-importante. At ito sana yung pwede nating gawin para sa mga kababayan natin na salanta ng tinatawag nga nilang fire hurricane.
Opo. Opo, I understand. Si Asec Paul po ito, ano po?
Yes, sir.
Eh, Asec Paul, yes. Asec Paul Cortez, yes sir. Kasi marami hong mga kababayan natin na nangangamba, no? Lalo din may mga kamag-anak diyan sa Hawaii, sa Honolulu, 'di ba? Sa Maui. Kahit man hong sila hirap din. Bagamat naintindihan ko ang ating DFA na hirap din makakuha ng information. Pero what can we do para at least ma-appease man lang yung ating mga may mga kamag-anak dito sa Pilipinas, ASEC?
Continue coordinating ho kami with the Philippine Consulate General in Honolulu. Sa ngayon ho, sarado pa ho ang Lahaina. Only 25% ang nakikita pa nilang natatapos na SNR, Search and Rescue Operations. So, yung nakita nilang 99 na namatay, doon pa lang nila nakita in 25% of the of the whole nasunugan area. Talagang ine-expect natin more than double, triple possibly. Ngayon kung yung possibility na Pinoy ang mga ito, malaki kasi nga ang laki din ng porsyento ng Filipino ethnicity. Ngayon kung Philippine passport holder sila, mas maliit na yung probability noon. But nonetheless, the reason we are coordinating with our consulate and our consulate with the community is that, at the end of the day, kahit na sabihin US citizen sila, there are these, itong mga kababayan natin, may pamilya din dito sa Pilipinas, lalong-lalo na sa Region 1 and 2.
Opo, opo.
So, patuloy na nagko-coordinate, patuloy na nagwa-WhatsApp ang mga kababayan natin sa ating konsulado. Pwede ho sila mag-WhatsApp sa kanila. WhatsApp na lang ho para hindi ho na lang mag-international call. Bale +1 para sa Amerika, 808 para sa Hawaii, and then 253-9446.
Mm. Sa kabatiran ulit ng ating mga kababayan, sir, pwede natin ulitin ulit yung number na itong na WhatsApp number po, ano po?
+1 808-253-9446.
Opo.
Kung maalala din ho ninyo, nasabi din ho ni Usec De Vega na may mga 50 tayong mga Pinoy na guro na napunta sa Amerika, napunta sa Hawaii bilang J1.
Opo.
Yung J1 visa po, eh, yun yung tinatawag nating exchange visitor program.
Yes.
So nandun ho sila nakadestino sa Maui, hired by the Hawaii State Department of Education.
Opo.
At nag-reach out na ho sila sa ating konsulado, yung tinatawag nilang Mark Safe.
Opo.
Mark Safe. Tapos, at magbibigay din ng konting ayuda ang ating gobyerno para sa itong mga J1 na ito.